Mga kapigi, nabenta na natin si Alkan number one.
It's gonna be a good day. Though things are going sideways, nothing's gonna bring me down, 'cause I know it's gonna be a good day.
Hi! Good noon mga kapigi. So, ngayong tanghali, um, eto na yung oras na pipick upin si Alkan number one. So, yun na nga. Ngayon na nga pipick upin yung Alkan natin. So, titingnan natin kung nag-ilang kilo siya. So, hindi naman din ako mga kapigi nag-e-expect na mataas yung kilo ni Alkan number one kasi nga, siya talaga yung bansot dun sa batch, dun sa magkakapatid. Yung mga kapatid niya, nagkilo yon na mga eight, nine, ten. Meron nga yung pinakamabigat doon is one hundred five kilos. Yung isa sa kapatid niya doon. So, siya yung pinakamaliit talaga, as in, hindi siya nangalahati doon sa mga magkakapatid. Kaya naiwan siya. So, ngayon, okay na rin. Pasalamat na rin tayo kasi lumaki ka pa rin kahit papano si Alkan one. So, eto na siya. Naging alkansya na siya mga kapigi kasi nga, ano, kumbaga, yung income niya sa atin na. Siyempre, akin na yun. <laughs> Siyempre, pang-treat naman natin sa sarili natin mga kapigi. So, um, yun nga, may plano kasi kami ni Habi na bibilhin. So, kaya namin pinalaki si Alkan one at si Alkan two. So, tig-isa kami doon mga kapigi. So, excited na ako kung magkano aabutin si Alkan one. So, ang presyo nga pala ngayon mga kapigi ay still one hundred ninety pesos per kilo. So, mataas pa din sa ngayong buwan mga kapigi. Sana nga, uh, mag-steady na siya na mataas. Kung bumaba man, sana konti lang kasi may mga ibebenta pa tayo sa mga susunod na buwan. So, sa ngayon kasi maliliit pa yung mga susu- sumunod nating batch. Kaya nag-aantay pa tayong lumaki pa sila. So, pakita natin si uh, Alkan one. Kumusta na siya? Hi, baby! So, ito na mga kapigi si Alkan one. So, hindi na natin siya pinakain. So, kaya yan. Actually, kanina pa siya humihingi ng pagkain tsaka tubig. So, na-reserve na siya mga kapigi. Kaya, ayan. Nabasa siya konti yung sahig niya kasi nung nagpaligo tayo dito sa mga inahin, mga katabi niya kasi ito mga kapigi. Tapos nag-spray tayo dito sa kainan. So, ayan. Nabasa yung sahig niya. So, hinihintay na lang natin mga kapigi yung buyer and nag-chat na. Papunta na nga daw. So, malapit na sila. Abang-abang na lang tayo mga kapigi. Hi! O, yan doon. Maduwag naman pala, no? Oo.
So, ito mga kapigi, ito yung kasabay nung ating Alkan one na ibebenta. So, ayan, baboy yan ng pamangkin ko, dalawang peraso. Laki-laki na rin naman pala. Baka pumasok din to ng linya eight tong dalawa. Sana. Tingnan natin mamaya kapag natimbang na. Hi, baby! Mm, benta na kayo. Benta na. Ah, so, ayan mga kapigi, habang nag-aantay tayo sa buyer, so kain muna tayo ng mangga.
Nakakauben. Mm.
Uh, asim! Parang hindi naman naasiman si Bibi Day.
Sarap nga malutong.
<laughs> Oh, thank you. Nauhaw ako mga kapigi.
Ulog pa.
Be.
Doon magsana sa batag.
May
<laughs> My God, nabatang to. Parang saging lang daw yung kinakain niya, oh.
No, tinan mo. Manggang kalabaw yan.
Ayan mga kapigi, yan ang kinakain niya, oh.
Harap. Sarap daw.
Tapos hindi daw maasim, parang saging lang.
<laughs> Grabe.
Lat muna. Sige na.
<laughs> Thank you, Marites.
Mga bato galing natin.
Ano?
Videoan mo sila.
Ay, naglog na.
Ano? Hayaan mo na muna. Si Alpamon.
May pabenta yun. Masok.
Pwede niya pa na-tear yan. Wala to naman. Lynn, may na. I-tear na na mo di, Chris. Ah, sige, saglit. <laughs> Kasi ano.
So, simentado naman ah.
Oo.
Ito talaga yung original talaga.
Pagdakulan kaya,
Tapos, pag umugno ano na sana sa
oo.
I-pair na lang, boss.
sabit mo hindi magwala.
I-pair na lang natin.
Yan na.
Oo.
Hindi natin
Dati kasi umaano pa kayo.
Oo. Umaalog-alog. Umakalog-kalog.
Ano yan?
Sakan sa udo. Nagibo ko.
Time deposit.
<laughs> Sana kami mag-stock sa ano, sentabo.
Stock ka lang ulo. Yung signal. Auto bridge.
Eh!
Ano?
<laughs> Kulang nga ni Ann. <laughs> Nag-expand na ako sa kalasa.
Eh, ano, tinatanong natin pagkaunti sa atin. Pag marami, hindi sa atin binibigay.
Hindi naman ako ang ano.
Walang, walang, hindi nakahintay sa Mahirap.
Sa sunod, basta mag-alala. Meron doon. Wala din ako sa kapatid ko.
Pag naman eh. Boss, boss, kaya kami tutulong na kami.
Sige na.
Oo.
<laughs> Mabigat yan. Mabigat pala.
Hindi.
Kala hindi.
Hindi.
<laughs> Tingin kasi namin maliit eh. Malaki na ah. Malaki na pala pag linalabas.
Hindi naman ho kami taga Batangas. Tanawan.
Ala eh.
O, dahan-dahan, basta doon. Okay, orong-orong nyo ba dyan, boss? Oh, okay. O, bitaw.
Ninety.
Oh, saglit. Two.
ninety-two. Uy, boy!
Hmm? Dito.
Kita nila!
Two.
<laughs> Aray.
Missing, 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 madam!
<laughs>
Ang tenga. Ah, sa, pwede na yan. Pwede na na, kanata yan.
Grabe.
Ito yung may-ari.
Oh, pa-burger ka daw.
Yan, siya.
Ito may-ari.
Oo.
<laughs>
Kasi hindi siya nag-expect na mabigat.
Ayun, sa kanya yon.
Iba-iba kasi may-ari.
Hindi, dalawa lang. Sa ate ko, yung siya, asawa niya, sa kanila yan.
Yung sunod na pang
Yung nandun.
Eh, isa lang, isa lang.
Alin?
Dalawa lang kayo mag-awak
Yung pangpunta niya.
Dalawa yun sa kanya.
Dalawa lang.
Oh, what I mean yung mga baboy dyan?
Okay, pag na, palabasin mo na ito.
Sa kapatid ko yan. Tapos ito yung sa akin.
Palabasin mo doon. Ganun lang sila dito. Yan, dyan lang.
Huwag naman ni Alcon, no.
Amo ni, ano ko, ano ba, magkano ko kayo? Ang bayad ko ng nautang ko yung pambayad. <laughs> Kinakal ko sa cellphone. Na-advance. Ay, balik na pati ni.
Sutil talaga yan.
Kami sa maluag o so sa dikta.
Amo yun sa madaot.
Hindi man kami nagdadala.
Dapat may list yan.
Bakit? Yung reserve yan.
Nakainom na tubig.
Hindi ah. Wala nga yan diaper.
Kanina pa nga yun.
Kanina pa nga yan umaga.
<laughs> Nung isang araw pa nga ako.
Uh, iiyakan ka niyan. Sabi niya, isang araw pa daw siya nag-
I iyak. Ayan.
<laughs>
<laughs> na-diet. Ano, no? Pagsingan sa dit.
Tapos sabi ko, ano ninyo kasasadit?
Oh, pwede na sa otsita yan.
Tumbukan daw.
Subukan na sa otsita.
Tubukin kita dyan. <laughs>
Tama na, sa otsita yan.
Grabe eh.
Oh, subukan na otsita.
Ito nga ito, ninety-eight.
Medyo mabigat dito.
Ah.
eighty-seven. Atras po dyan, atras. Konti lang.
ninety-two din. Oh, wow!
Pareha.
Pare po.
Pareha.
Ay, nag-usap sila.
Pero hindi ko.
Mahaba lang kasi ito doon.
ninety-two din.
Ah, very good yan eh.
O, ikaw, ano, Alkan?
<laughs>
Magpano ka, Alkan?
Siguro,
Hamburger ka rin.
Ah, burger.
Yan yung border kay Ayan.
Abo na pati tumindog. Ay, mo yan sa pirming batang na.
Di, agto sa nauna.
Ah,
Panganay ito, panganay.
Tamad naman yung baboy mo.
tamad mo.
Tamad talaga yan.
Oo.
Pati pag kumakain yan, nakahiga.
Kaya pala, tama.
Di yan nakaranas ng palo eh.
Si Alkan na.
<laughs>
Na, pati na
Ay, pag, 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 pag ano pala, pag bansot, pinapalo.
Di kaya ang pinapalo.
Dito yung isa, ito lang. Ay, Alkan, tayo na.
Oo.
Hindi.
Na, wag na.
Tigas ng ulo mo. Pagod ka na.
Gas-gas na lugod itong mata mo.
Bata pa. Spray-spray pa ako sa'yo ng cocktail.
Busog oh.
Ayan, buso. <laughs>
Hmm?
Medic, medic.
Ayan, ang umaga pa kami nag-aantay dyan.
Hmm.
Hindi.
Lumong pre, oh.
Hmm?
Eh, naunod to.
Naipit.
Ay, nangyari?
Naipit mo. Naipit sa may tao.
May
Ayan ang ano.
kulang pa yan.
Malapit to pare sa bituka. Oh.
<laughs> Ang layo.
Malapit to pare, oh.
Ay, oo nga, malapit na.
Oo.
<laughs>
Aray.
Sige, sige, sige.
Ah, ah.
Naturalmente yan kay buhay.
Malapit yan.
Lapit nga oh.
Oo. Ano malapit mo?
Ang pagmamahal ng talagang sadyang lumalaki.
Di ba?
Saglit, saglit, saglit. Para natin ang dito.
Ah, ano mo daw kung
Oh, sige na. Dito ko likod.
eighty-seven, eighty-seven, eighty-seven,
eighty-seven.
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 Uy, muntikan sa eighty-eight ko ah.
Hindi ako nagkamali, may eighty-seven talaga.
In fairness, nag eighty-seven siya. Magkano? Pa-compute daw tayo.
one eighty-five.
Hindi. one ninety-five. one ninety-five? Thank you.
Salamat, one eighty-five.
one ninety-five. Sana all.
Salamat sa one eighty-five.
seventy-one.
fifty-one? Ay, wala na ibabayad. Utang pa.
Grabe man.
Hindi ka na.
<laughs>
Sara na yung gate.
Pwede utangin.
Bawal utang-utang.
Ayun.
Ano, tignan mo yan.
Pera.
Utang, ganyan.
Utangin ko sana.
Hindi ko na dyan eh. Sa tulog, sa dispak sila man.
Kaya pa.
Hindi na suntukan. Hindi ko lang doon.
Sabi ninyo lang sadit.
Ay, kung si Papa nga ni, hindi ko na magkutsenta.
Amo, maski si Papa. Amo, sabi ni Papa, di mag...
Tapos sa sa kuya loob. Alam ko.
Kaya lang iwas na talaga kadto kulungan.
Ay, was talaga. Hindi, alam ko ay tulungan.
Lang iwas kaya ako kulungan.
Hindi ko talaga doon. Nagpinta pare na nagbinay nabinay dyan. Pare na.
Mm.
Ate, pare pa lang. Paspas.
nine fifty. four ninety.
Hindi na yan. four hundred ninety.
fifty-one thousand four hundred ninety. May gift ka?
Wala.
Oo, sige.
Ayun, mababawasan pa namin.
Okay, salamat, salamat.
Mga kapigi, nabenta na natin si Alkan number one. So, ito na po yung ating alkansyang naipon. Mamaya bibilangin natin kung magkano yung naipon natin kay Alkan number one. eight, nine, ten.
Sakit ng ano. Pakan. Hindi mabuta kung wala. Wah, wah.
twenty, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Pera nga to? Pera to? Kalkula mo daw.
thirty-four.
Ano to?
ninety-two plus ninety-two times one ninety.
one eighty-four kilos o darwa.
nine sixty. twenty-four thousand nine hundred sixty. Round mo ko forty pesos. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat sa panonood and sana uh, subaybayan nyo pa po yung mga susunod kong videos. Happy farming everyone! Bye-bye!